Yan guys, alis na kami ng tropa. Yan. So wala pa yung inaantay namin. Yan. Tanghali na, wala pa yung isa naming kasama. Yan, alis na kami. Pupunta na kami uli ng McKinley. Yan, tingnan nyo mamaya yung mga ginagawa nila. Kung paano sila magmekos-mekos. Yan. Yan guys, bumili muna ng pagkain ng mga tropa kasi walang baon. Yan. Yan. Bumili muna sila ng pagkain. Yan. Yung mga bara-barang walang baon. Ito nga pala yung tindera namin maganda. Yan o. Yan, shout out dyan. Yan. Abangan nyo mamaya yung pagmemekos-mekos namin sa site.
1 hour later.
Hello guys, yan, nandito na kami sa McKinley. Yan. Ito na yung tropa nating mekos-mekos. <laughs> Yan. Nandito na kami. Yan, inaantay lang namin si boss. Yan. Yan. Dito yung mga tropa. Yan. Waiting kay boss. Yan. Mga magmemekos-mekos mamaya.
A few moments later.
Eto na ang tropa. Yan, oh. Nagmekos-mekos na. Diba? Ingat na ingat sila sa mga plywood. Kasi bawal mabaksak yung kanto. Yan. Kaya dahan-dahan nilang nilalapag sa cart. Diba? Nag-iisip sila kung paano nila sasalansan. Oh, sinukat niya pa. Napakatalino talaga nitong tropa ko na to. Yan. Ganyan siya katalino. Sinusukat niya muna kung kakasya sa elevator. Diba? Sa kanila isasalansan ngayon na maayos. Oh. Inuna muna nila yung mga malalaki. Tapos susunod yung mga maliliit. Oh, diba? Sukat-sukat muna. Oh, diba? Diba? Yun yung katalino. Diba? Madiskarte. Madiskarte itong pinsan ko na to eh. Diba? O, yung isa naman. O, diba? Binuhat na. Diba? Ganun kung Kadiskarte yung mga tropa ko na yan. O, di ba? O, tinulak na yung cart. O, inisip niya pa kung flat yung gulong.
Gago!
Isipin mo talaga, napakatalino talaga ng tropa ko na to. Di ba? No. Kasi naman, di, alam nila hindi kakasya. Binota niya kasi mahaba. O, patayo. Kasi hindi naman po pwedeng pabalagbag yan. Ito na. Di ba? Dahan-dahan lang siya magtulak. Dahan-dahan lang. Baka mekos-mekos tayo ni sir. O, di ba? Pogi points pa. O, driver to dati ng ano eh. Driver to dati ng kariton. Di ba? Diba? Pumina pa. Oh. Oh. Matalino talaga. Alam niya hindi kakasya.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano yan, isa-isa. Tropa, oh. Sinilip niya kung saan niya ilalagay. Di ba? Matalino talaga tong tropa ko na to eh. Diba? Buhatin mo na isa-isa. Yan. Ito naman. Tropa ko rin to. Ang galing magmekos-mekos din to. Di ba? Sinisipat niya muna yung hamba ng pinto. Di ba? Kung saan niya titirahin, oh. Sige. Liha, liha. Oh, kapag ka matalas na yung kanto, okay na. O, di ba?
Oh my
Hindi niya magmekos-mekos yan. Malupit talaga yan. Tropa ko yan. O, ha? Mekos-mekos. O, ha? Di ba? Ganyan sila magmekos-mekos. O, pulido. Di ba? Ito naman, magaling din ito magmekos-mekos ng ano, tiles. Diba? Hanggat di niya nakikita sarili niya, sige, mekos-mekos lang. Mekos-mekos. O, di ba? O, dahan-dahan lang. Diba? Hindi na magmekos-mekos lang. Ito, tropa ko rin to. Magaling magmekos-mekos to, di ba? Smooth-smooth lang, oh. Sino gusto magpakulay ng buhok dyan? Oh, pwede kayo magpakulay dyan. Mekos, mekos. Diba? Magaling magmekos-mekos yan.